Video lang yan siya. <laughs> Ang dami ay, mga bunga na rambutan, oh. <laughs> Ito. Yan, nakakatuwa, di ba? Ang baba lang. Ito po sa akin to. Puno ng rambutan ko yan. <laughs> Daming bunga. Ayan. Pinapaano ko. Linis. Ayan. Pinapatabas ko sa ano, mangyan. <laughs> Eh, mangyan! <laughs> Hindi naman po mangyan yan. Sa gwapo ng aking taga ano na yan. Taga-tabas na yan. Taga Bacolod, gwapo, gwapa. Ang daming bunga. Hindi pa hinog. Ito yung sa aking ano, hasyenda. <laughs> Kala mo ha, sige ka pa, tago. Yan, nanguha ng rambutan sa ano. <laughs> Saan? Sa gubat. <laughs> Ang dami. Santol, ang dami ditong santol. Kaya lang walang aakyat. O yan, lansones oh, lalaki. Ang dami, ayan, lansones. Ayun. Ayun ang lansones. Ayun, ang dami. Ayan yung ate ko nanguha na ng ano, ng rambutan. Bitbit na niya yung rambutan. <laughs> Sige lang. Ang aga-aga pa dito. Anong oras pa lang? 6:30 pa lang. Ayan na, ang bitbit. Rambutan. Kagigising lang eh. Andito na sa ano, nangunguha na ng mga prutas. Oh. Nakaakyat na yon. Ayan. Kaya yan ang buhay probinsya. So, ayan guys. Thank you for watching. Bye-bye. Yung isang kapatid ko nakahiga sa kanyang duyan. <laughs> Kuya, kuya koy, pagising sa umaga, maghihintay na lang magkain ng kape. Kay sa duyan. <laughs> Ayan o. <laughs> Kuha na ng rambutan din eh. Ayan na. Ang rambutan, ang rambutan. Kakaway-kaway. <laughs> Ayan, kain tayo rambutan. Pitas. <laughs> Yan yung rambutan. Kabuti, kabuti, tumubo ka sa tae. <laughs>
Nalampas ako.
Ay, harvest ng kabuti. Mushroom. Yan. Mushroom. <laughs> Yan, ang mushroom. Tapos ito pa, ang dami, oh. Ganyan lang, ulam na, oh. Ayan, oh, ulam na.
<laughs>
<laughs> Sige to, kuha ka pa dyan. Meron pa yan.
Babaybayin ko, are.
Meron pa yan. Baka nga may ahas dyan, ha?
Ah. Ay siya, dadakmain ko na. So.
Oh, oh, sabi na.
Wala.
<laughs> Takot din naman.
Sige.
Ayan, masarap ito. Yung mga ganito kalalaki.
Eh, ang kakainin daw tahol.
Oo. Ito yung ano eh.
Masarap yan at ay adubuhin.
Pag meron.
Babaybayin ko, are.
Balaybayin. Sige, balaybayin. Mamaya iahas, mabalaybayin mo dyan.
Kaya eh. <laughs>
Wala yan, hindi katulad ng mamarang. Ang mamarang kasi marami pag umano.
Nalampas.
Dalahi yan. Tinapakan mo pa yata eh.
Ah, ibulok na.
Bulok na yan eh, no?
Baho. Parang tae eh.
<laughs> Tae mo. Tae yung bulok. May ulam na. Oo.
Ulam ng mangyan.
<laughs> Sige, anak ng mangyan. Sige, hasa lang.
Huwag na subsob. Para hindi nga. <laughs> Hindi ako subsob, tingnan mo.
<laughs> Aaway kayo dyan, ha?
Nakasubsob.
Ay, anak ng mangyan, oh. Ayun, tatay sa duyan. <laughs> Anak ng mangyan. Anong tawag yan sa banana na yan?
Saging.
<laughs> Anong uri ng saging? Banana. <laughs> Mushroom na. Ang baba lang. <laughs> Ang daming bunga. Pwede na siguro to, ano? Magulang na yung nasa taas eh. Ito yung ano. Hanggang dito lang ba to? Bakit may bakod to? Ah, ito yung ginawa niya na ano. Naman, papaya. Yan.
Saging. Saging. Saging na sabaw. Maganda. Laki. Mahihinog na rin. Nakapag-harvest na naman kami ng suha. <laughs> Avocado. Ayan, ubos na yung mangosteen. Ayan.
Oh, inubos niya ng Whiskas ang pusa.
Ayun na yung durian, oh.
Wala naman natira yan. Inubos na yan. Sinipot lang niya.
Wala na itong laman.
Meron pa yan.
Galing naman, oh. Ang dami ito na naman sa ano. Ang puno nito yung ano, di ba? Yung mataas.
Hindi, yung nandun sa harapan. Yung pangaktos.
Oo nga. Yun nga yun, di ba? Ito.
Uy, bigay mo dito, Emily.
Para makapunta ng Canada.